Hanggang second year high school lang ang tapos.
Graduate po ako eh.
Grade 12 lang po.
Hindi ako nakapag-aral ng maayos niyan.
Hindi po eh. Saktuhan lang mga ganun.
Nag-aral din po ako mabuti. Na ano-ano na ng barkada, na impluwensya na ako. Doon na po nasira yung pag-aaral ko.
Good morning, Mrs. Rivera. Inform ko lang ho kayo na si Brian ay hindi nagpapasa ng mga requirements niya. Maliban pa ho doon, napapadalas na din yung paggamit niya ng AI.
Pasensyahan niyo na po yung anak ko ha. Hindi ko po kasi matutukan, busy rin po kasi sa trabaho eh. Pero kakausapin ko po siya agad pagdating ko po sa bahay. Maraming salamat po. Brian, ano ba naman yan? Pag alis ko, naglalaro ka. Hanggang ngayon, naglalaro ka pa rin?
Lang kasi ma.
Anong wait? Anong puro ka na lang wait dyan? Yung assignment mo, yung project mo. Ano, natapos mo na?
Ano ba yun?
Alam mo ba tumawag sa akin yung advisor mo, ha? At hindi ka raw nagpapapasok? Ha? Brian! Ano ba? Ka PS5 yan! Makinig ka nga sa akin!
Ito na nga, makikinig na. Ba't mo ba pinoproblema yung project ko? Eh, ako nga, di ko nga pinoproblema yung project ko eh. Nakapagpasa naman ako ah.
Ano nakakapagpasa? Kakatawag lang ng advisor mo sa akin kanina. Hindi ka daw nagpapasa.
Pasa ako, pero pinapagawa ko sa iba. Di ba sa trabaho mo, boss ka? Ako rin, boss din ako. Di ba? Di ba? Di ba?
Bastos ka. Palibasa, hindi mo alam yung pinagdaanan ko para lang magkaroon ng buhay na ganito. Napakaswerte mo nga eh. Mag-aaral ka lang sa magandang paaralan, hindi mo pa magawa. Ano, kaya mo na ba? Kaya mo ba tumayo sa sarili mo paa, Brian? Paano pag wala na ako? Di mag-ayos nga dito sa bahay, hindi mo magawa eh.
Wala nga dyan.
Brian!
Alam mo sa pera ka? Alam mo, kumain ka lang sa puno.
Hindi mo naman napigilan siya ako.
Pagod na ako dito! Layas na ako! Hindi ka ba naawa sa anak mo? Tingnan mo siya nag-aaral ng mabuti sa ikaw?
Wala namang patutunguhan yan.
Ha? Tawa-tawa Na ako!
Rivera MIKKO.
Ma! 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 Ano nangyari sa'yo, ma? Please, gumising ka, ma. Ma, hindi ko kaya nang wala ka, ma. Sorry, ma. Sorry, ma.
Boss,
Oo.